Ako po si Lorna Javier, kinatawan ng Konsehong Pamparokya at kasalukuyang Vice President ng Samahan ng Kababaihan. Paano ako maglingkod sa ating simbahan? Ako po ay naglilingkod ng walang pag-aalinlangan. Ako ay kabahagi ng isang komite, ito ay ang Kristiyanong Katiwala. Masarap na mahirap na mamuno sa ating komite. Masarap sa pakiramdam kasi halos lahat ng nagsisimba dito ay nakikilala ko. Ngunit mahirap din naman ito dahil kailangan mong laanan ng oras, ng yaman at ng talino. Ngunit kasabay ng paglilingkod, hindi tayo dapat maghangad ng kapalit. Hindi tayo maaaring mamuhay sa thinking na kaya natin ito ginagawa dahil ito ay may magandang kapalit galing sa Diyos. Awa ni Kristo, magalak na maglingkod. Ako bilang kabahagi ng simbahan.